Kuya Ross! Pagod na pagod na ako sa mga prompt mo. Padalhan mo na ako ng GCash! Ano ba to, Kuya Ross? Oh, akala ko ba day off ko ngayon? Wow, Aling Mercy! Magkano bili mo dyan?
Inutang ko lang kay Kuya Ross.
Kuya Ross! Anong klaseng prompt na naman ito? Pahirapan mo pa ako! Walang-wala sa akin si Elias. Di ba, Kuya Ross?
Kuya Ross, ang prompt mo ay sob...
Kuya Ross! Ha? Sobra na ang prompt mo!
Sandali lang, magbibihis lang ako. Nagdala ako ng adobo para sa biyahe. Salamat sa prompt, Kuya Ross. Sa wakas, nakita ko na ang buwan at ang daming labada dito.
Kuya Ross! Akala ko Zumba to, nasa Olympics na pala ako.